Natawa nga ako doon, nagseaman.
Kaya mo naman yun.
Mga idol, good morning. So, meron tayong kasama dito na reservist.
Nagseaman yung anak, yung kapatid ko. Ay, muntik na malunod. Nung bata-bata pa.
Ang isa sa mga training staff ng I S A T College ng R O T C.
Tapos nagseaman, sabi ko, hindi ka marunong lumangoy.
So, kasama natin si
Pag gusto mo, matututo ka, sabi niya. <laughs> Totoo yung word na yun.
Sergeant Mendiola.
Totoo yung word na yun. Hindi siya marunong lumangoy. Kahit hindi ko sinakita ng swimming pool, hindi ko nakita man.
Sergeant, bakit ka nag, bakit ka nag R O T C? Ah, nag-reservice.
Kaya gusto ko matuto ka lumangoy.
Ah, galing po ako sa R O T C at yun po, yun po nag-encourage yan para po pumasok sa Laang Kawal.
Nagseaman ako, nagtataka. Kaya
Galing ka ng R O T C.
Yes po, Advanced R O T C po.
pero yung natutunan na doon, pagdating nyo ng New Zealand, kasi hahanapan ka ng skill sa New Zealand eh.
So, ano yung maiambag mo sa Laang Kawal bilang member?
Hindi ka, hindi ka tatanggapin sa New Zealand na wala kang skill.
Ah, maiambag ko po siguro yung pagtulong ko na rin po ng kusang loob at pagsama po sa mga lahat ng event.
Ay yung ano, lahat na matutunan mo sa loob ng barko, ang dami.
Hmm. Ano yung maipapayo mo sa mga gustong mag-reservice?
Electrician, kahit di ka electrician, matututo ka pag gusto mo welder.
Ah, sa mga gusto po mag-reservice dyan, ini-encourage ko po kayo na sumama po sa amin at maging active na rin po para makatulong sa bayan at lalo-lalo rin po mag-enjoy din po kayo sa mga program ng Laang Kawal.
Ang improver nasa iyo. Sa kusina. Maganda, ano tawag, anong area ba kusina? Maganda yan kasi ang sabi nila, ang mga ang, ang mga skill na hindi kahit nagkakaedad ang kinukuha.
Yun, at uh, kwan, ah, salamat sa umagang ito at nakuha natin ng uh, magandang mensahe si Sergeant Mendiola ng uh, Reserve ng Philippine Army.
Yung mga carpentry, hindi ka hindi sasabihin sa iyo, hindi naman kita kapuputin. Over, ano ko lang eh, parang oversight ka lang, titignan mo kung tama pinagagawa mo. Ang kusinero, may tinanawag yan eh.
Hello po mga kabalawis.
Tinanggap, sabi lang talaga, may edad na ako.